Hello mga kakambing. Nandito ako na naman sa kambingan ko mga idol. O, ito, nagbigay ako ng kumpay sa kanila eh. Ito pala ang magandang gawin natin. Ihangir natin ang pagkain kasi hindi sila kakain kundi ihangir mga idol. O, tingnan nyo. Nakahangir mga idol. Malakas silang kumain mga idol oh. Oh mga idol. Ito, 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 ito. Punta kayo doon. Punta kayo doon. Hangir ko yung ano mga idol. Punta ka dito. Ito ka. Kain tayo. Yung yung mga inahin ko mga idol, nag ano na eh, nagbiga na mga idol. Anong tawag yan sa Tagalog? Nagbiga, nagulag. Ano, gusto na naman nila mag ano, magpa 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 kuan idol. Ano yung pagkasta idol, magpakasta. Hindi ko na alam yung Tagalog sa magpakasta. Ayos kayo mga idol oh. Masaya silang kumakain mga idol. Oh, oh. Yan. At uh, masaya naman rin ako. Masaya naman ako sa pag magtingin lang sa kanila eh. Na malakas lang kumakain ng kumpay ko mga idol. Saya mga idol, masaya ako. Edio Paks. Kambingan ni Edio Paks mga idol. Oh. Hmm, yan, ito, buntis na ito mga idol. Baka sa sunod na linggo ito, mga anak na itong lima ng kambing ko. Saka yung mga inahin mga idol, nag-ano na sila eh, nagbigya na mga idol.
Ang ugali ng mga kambing mga idol, gusto nila na magkakain sila na mag ano, mag magkuan sa langit. Parang anong tawag yan, magdasal. Tingnan nyo. Yan. Hindi nila komportable kung sa baba nyo ilagay ang pagkain ng mga idol kasi ano, parang gusto nila na makata mataas yung mag-ano sila, mag sa Bisaya pa yan, magyangod. Oh, tingnan nyo. Ito mga idol, sampo na ito mga idol, oh. Buntis na ito. Yung iba mga idol doon sa labas, hindi pumasok, oh. Yan. Busog siguro yan. Maya yan, kakain yan. Ubusin na ito mga idol. Sigurado. Sigurado ako dyan. Okay mga idol. Hanggang dito lang ako kasi magpainom pa ako ng mga kambing mga idol. Uh, Edio Paks Channel, huwag kanyang kalimutan mga idol ha. Mag-subscribe sa akin, mag-share, mag-like. Okay mga idol, thank you. Salamat sa lahat yung nag-ano sa akin, nagsuporta kay Edio Paks Channel.